Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Update lang tayo guys sa ngayon. Ay, ito guys, uh, wala tayong magagawa. Ito ngayon, nandito pala ako sa office. Ngayon ito nag, uh, gagawa tayo ng another vlog. Ito guys, o tingnan nyo. Ayan ang kasama ko. Dalawa lang kami dito. At saka guys, doon sa kabilang room, walang tao. Gawa nga, nagpunta sila ng site. Um, may ano sila guys, may ano ba tawag nito? May gagawin. Ito guys, tingnan nyo guys. Ayan. I-ano natin guys ha. Ayan siya guys. So, tingnan nyo, madilim. Madilim yung room dito. Walang tao. Ayan. Ayan guys. Hindi natin maano. Ayan. Hindi, hindi tayo makaano dito sa loob. Ayan. Hindi tayo pwede makapasok dito kasi pang-engineering lang dito guys. Kaya iba yung ano namin. Dito kami sa accounting. Kaya hindi pwede ano. Ngayon guys, bababa tayo. Dito tayo. Ayan guys, baba tayo dito sa baba. Oh, ayan. Yan ang ginagawa ngayon ng mga tao dito sa amin. Hmm, ayan sila. Yan ang trabaho nila sa ngayon. Ang baho! Sino nagpipintura? Babantot. Ayan si Dari Boy, walang ginagawa. Wala siyang ginagawa sa ngayon. Ayan guys. Yan, nag ano guys? Nagiinom daw ng tubig. Ngayon, itong isang tao na to, pakalat-kalat yung, ayan o, tingnan mo. Pag mawala yung kanyang, ano, kanyang lagayan ng tubig, maghahanap siya.
Ay, baroro na naman, ano?
Ayan, oo, si Kalat yan eh. Ano, Sante, kamusta ka na?
Kaya, okay lang.
Ano nangyari na? <laughs> Nasaan na si Sian? <laughs>
Wala na. Bawal na sa banda sa dito.
Ah, paano kasi, ano eh, <laughs> The Wild Boys. <laughs>
Sabi niya, sabi niya kanina. Sabi ko doon kay mama mo, ha, hatid kita doon.
Ah.
Ayoko.
Mm.
Eh, sabi ko, bawal ka lang nga doon kasi uh, away ka doon.
Nagwawala.
Wawala ka doon. Ah, wala siyang magawa. Doon na siya sa ano.
Oh, kaya ngayon, ay kawawa si Ian.
Oo, oh, kay mama.
Sige lang, ganun talaga ang life.
Ah, bago yung ano mo ah. Kaya pala inaano mo ah.
Mataga. Ha?
Bago.
Hindi. Siyempre naman kailangan.
Kaya pala ay. Talaga talaga oh.
Ganun talaga.
Talaga pag mga ano, Team Payaman.
Par Team Payaman, sana magdilang anghel ka ha.
Team Payaman.
I-ano natin yan?
Flex.
Hindi. I-kuha na natin yan. Ang kinina natin na Team Payaman. Dapat Team Payaman.
Oh, sa sali ka sa ano yung ano.
<laughs> Sa ano? Saan? Saan?
Kay yung Team Payaman, kay ano, kay ano ba to?
Sinong vlogger na Team Payaman? Shout out namin sa Team Payaman. <laughs> Payamanin nyo rin kami. <laughs> Ayan guys, ito lang. Ito lang update namin ngayon. Papasok na ako dito. Oh, tingnan mo yan si Daddy Boy. Anong ginagawa? Maraming kinukontak yan. Alam mo ba kung anong kinukontak yan guys? Mga supplier namin na mag-deliver na ng mga materyales. Ayan si ano. Ayan si Amar. Amar, ano? Ano bang task mo ngayon?
Wala.
Maglilinis. Oy! Ano, maglilinis ka dun sa taas. Ang daming ano, dumi.
Hindi dinumihan mo. Huwag mo dumihan. Hindi sa ano.
Hi, ma'am. Good morning. <laughs> Ayan yung aking sister. <laughs> Walang lang maano guys. Ito lang. <laughs> Ma'am, pabili. <laughs> Pabili. Pabili, ma'am. Pabili, ma'am, ng ano.
Bawal pa mag
<laughs> Bawal ba? Ay, grabe.
Pabili ng mangga. Ay, malay mo sa mangga.
<laughs> Hindi, pabili ng materyales.
Ano materialis?
Eh, syempre. Ano ka ba? At kay construction naman eh.
Lalo hindi binila binila.
<laughs> Ito guys, uh, aakyat ako guys kasi ano, aakyat ako guys sa amin ano, office. Kaya guys, ito lang. Ayan ang akin na ano, um, di ba? Yan ang kasama ko dito sa opisina. Kaya nga guys, don't forget to subscribe, MUNDAR VLOGS. Um, please follow my YouTube channel, MUNDAR VLOGS, and then um, share Uh, hit the bell button. <laughs> Tapos, um, comments. Guys, please naman, follow kayo. Thanks for watching, guys. Like, share, and subscribe. Bye mga kamundor!